Hello, hello sa inyong tanan din ha. So September six, twenty twenty-three na. So para ni sa ato ang three D N S T L guide update. So welcome sa akong YouTube channel at sa atong F B page Arnie Lumapoy Vlog. So always remember mga sir, ang atong guide diri kay computation lang. So guys, only lang jud ni wide sure atong combination. So nga ganahan mo mabay, abay lang. So ayaw nyo kalimot pag target rumble, bitbita all down sa bet ninyo ani dinhi. So usa ko magpadayon, mamalihog kog share sa atong guide update karon, and then syempre ayaw mo kalimot pag like, pag-comment mo sir, and then syempre pag-subscribe sa atong YouTube channel, and then pag-follow sa atong F B page. So wala pa jud naka-join sa atong community Y C M, so click lang sa join button din na namin mabasa nga join button sa atong YouTube channel para ma-update mo sa atong two combi everyday din ha. Okay, by level mo na siya din ha sir. So pwede ra mo din ha kung asa mo mas comfortable. So every uh, level din na asa mo mo join, so na siya combination din na. Okay? So proceed down sir. So subayan niyo yung guide update ni Press Vlog. Iuman niyo lang to sa itong guide update karon na. Then syempre, so nag-update ako sa itong Swertres, zero four and Pares din ha. So dito mo sir, so based sa to ang combination kaganiha mo sir. So September uh, five, twenty twenty-three. So based sa S T L, so two one seven na to wala sa nakarambol sa Visayas, and then B G guide ang uh, nine five six no. And sa uban unsa pa to mga resulta din na. Kay base sa three D na to mga sir kay zero five two alas dos, so slide atong zero seven two ani, and then nine one two alas singko, sayang kay nine one two mga sir. The rest block jud ay siya. So okay, so dirita sa ato ang alas nuwebe kay seven six seven. So sayang kay atong seven six seven nga akong gidiscuss sa inyo kagapon, basin mo double ang six nine seven. So basin mo lusot ang iyang double, sayang kay mga sir. Diba gidiscuss ko na ni sa inyo ha pagka five P M. So basin mo double siya. So akong gipili din na si nine six mga sir no. Si nine six six ang akong gihatag. Okay, sipyat ko si six seven D I. Okay. So taka swerte kay na dili man sad siya. So possible na ini abay to kagapon no, na ini try og bit-bit sa iyang double. So karon jud nakalusot. So base kay first vlog, so gihatag din niya kagahapon na no. So sayang kay na delay. So sa mga nakaabay, so bet gani ninyo karon mga sir di molusot, pwede jud ninyo respetaran kaga ugma. Ha? So karon mga sir, so human naman ni si six oh seven, syempre ang partner sa seven six seven, so seven six six. So pwede mo mo atang-atang ni nine seven. O di ba kaha ni six nine. So sama sa akong gihatag atong niaging adlaw kana. Okay? So naapta jud unta siya, ah, uh, naugmaan jud siya. So proceed taon sir. So ay swerte kay na delay ang ako ang pag-atang-atang. Ay nang ni advance day ko sa akong pag-atang-atang karon pa nakalusot.
So proceed ta, di na ta maglangay. Hmm? Wala man. Mamaliw kog share palihog mga sir ha. Ay makalimot pag-share para ma-share na to tong guide. Guides only lamang yun niya to ah. Okay, base sa ato ang seven seven kung rasa naka-pamaris or naka-remember mo kagapon sa akong gi-discuss. So natay seven seven sa atong main vlog. one, two, three. Okay, so dirita mga sir sa ato ang okay, take note mga sir, missing number karon three digit. So recap, dala recap na lang ni nako mga sir ang four eight three na to nga maintain ha. Last day karon ha to maintain. So mo na siya missing mga sir. So nasaibit lang nako, maglanta mo ko missing mga sir, pero kung ma four digit i-combine na lang nako. Pero kana three digit man na, dala recap na lang nato so atong maintain last day ha. Karong adlaw ang four eight three na to. Okay? So ang ganang pumabitbit na karon, so respetari lang palihog kay missing man siya three digit basin dai no. Masurtian mo'y molusot. Copy? So recap na siya ha. So sa mga na natoy nag-comment din ha no. Kay ganiha nga about sa tong combination. So guides only lang yun ni ato ang mga sir. Guides ra jud ni ato ah. Ha? Guides ra jud. So kaganiha giswerte ta sa S T L man. Okay? So atong seven seven. So guide pair lang sad. Paswerte lang yun atong kombi. Okay? So dirita. So ano na ko gatag ang atong B G guide para sa uh, seven six seven. So B G guide na to diri mga sir kay wait lang ha. seven two one zero six four five nine seven. Okay? So ano yung nga ganahan sa plastada na nga tulo combination? So first plastada na naman sir seven two one, kaduha zero six four, ikatulo five nine seven. So na may ganahan sa tulo ka plastada pwede niyo respetaran. Okay, makalimot og target rumble. And then pwede gyapon mo angle din na seven zero five, two six nine, meron sa nine one two mga sir, one four seven. Kaning one four seven, take note mga sir nga waiting combination na to na base pagka alas singko. So recap na tong waiting pair na to and waiting combi ha. Recap na to mga sir para ma kuha niyo basin di mo lusot. Waiting pair na to alas dos base zero five two ni hatag og four six all. Kay four six all mga sir, ang maghatag na zero six four. So dara siya, nagpakita gyapon siya din ha. And then alas singko, nine one two nihatag og waiting pair ana nga four seven. Okay, pwede ninyo ibet sa kuan mo sir. Swear to ha. Kung bet na niyo swear to, pwede ra kayo. Ihatag ko na mo sir ni one seven four. Okay, nakita ra gyapon niyo din ha. Okay. W P waiting for W C waiting combi. Okay, kung bet na niyo. Ang iring, iring nante. Iring nante.
Okay mga sir, so if ever ganahan mo bit-bit sa itong waiting combi din ha, pwede ra na ninyo abayan three D o S T L. Okay, atong waiting for, pwede nyo i-bet sa Sorto. Copy mga sir? So proceed ta. So based sa itong B G guide mga sir sa seven six seven, so ang partner na niya, take note nga, basin di ay masurtian, mulusot. Based sa five P M ganiha, double all na to kay six six all. Okay, six six akong gihatag ganiha five P M. So nagpa six di man. So pwede na niya bayan ayahang partner nga seven six six ha. Okay? So moanggol mo din na mga sir, example lang na to. Kung gusto mo moanggol din na mga sir kay okay, wait lang. Unsay atong gikuan kaganiha ha. Okay kani. So kung ganahan mo mga sir mag-eskalera five six four. Na sample na mo, angle mo din ha. one six five, pwede mo sir. Okay? seven six five, eskalera mo sir. two zero nine, pwede mo sir. O di ba kaha? two six seven, pwede. Copy. one six nine, pwede mo sir. So napakita na sa ang nine six mo sir. So basin ang nine six na no, nga double nga akong gibet atong naging adlaw. So kana. So basin nga naman bili mo dala sa nine six mo sir. Okay? So kani nakagawas na sa S T L ang two six zero. Nakagawas na sa S T L mo sir. Okay kana ha. seven sixty kana mo anggol mo din ha. O di ba kaha mobalik na sad ang nine seven six na wa na gyud. Katulo na. nine seven six nagpakita na siya sa din na sir. Okay? So kana gusto mo mo anggol din na sir. Copy? So proceed ta. So diri na ta sa ato ang uh, double pair. Ay mo libog-libog mo sir. Ay nga nang gipapa man ako. Sige na lang. Double pair ta. Ay makalimot pag-share palihog. I-share atong guide para ma-share na to ha. Okay, double pair ta mo sir. Double na to mo sir na atay zero zero five five six six and nine nine. Okay, ang seven seven mo sir, nagpakita gyapon siya diri sa alas nine, di ba? seven six seven man. Pero ganahan pa mo sa seven seven, pwede ra niyo padayon mo sir. Ngano man sa B G guide sa seven six seven, so naman siya dito understood ang seven seven, ha? So kana lang ako ang sir, times sa nag nine one man, di ba? two. So pwede ta mag one one if ever gana mag one one mo sir. Okay? So si one one. So kana double pair na siya ha. Pwede na niyo pang combine mo sir. Okay? Base sa three four. Di ba nakagawas ng zero five two? Okay? So wala tay two two din na sir. Pero if ever gana mo mo combine na niya, pwede rin niyo combine. Ba zero five two man. Basin mo zero two, five two, o di ba ka zero five. So syempre kana lang ako ah. So basin nga na mo tangatang siyang double ha.
Okay, base sa six nine mo sir, nakagawas mo tong six nine seven. So seven six seven mo ganiha, seven six. So pwede ra sad niyo mo combine na siya din ha mo sir. Okay? So ang ako din ha mo sir kay si unsa ugma sais no. Kung sais ugma mo sir, pwede mo mo-combine ani. Okay? six hundred or zero six six kung mo-combine mo ha. Kapit sa size one ugma. Ugma mitsa mo. So pwede mo mag one two three. So ako diri mo sir usa lang si two nine nine lang ta. Okay? So witwiton kay na iyang two nine nine one sir, dala iyang partner nga nine nine two ha. Ay, nine nine two. nine two two. So ana lang. So katong akong gihatag kaganiha nga combination man sir. So dala recap, wa ko masayop akong gihatag kay three two three man to. Akong gihatag nga double kaganiha. Okay? So akong gihatangan ang zero three two nga double. Copy mo sir? So proceed ta. Based sa one one mga sir, nakagawas mo one seven seven kagahapon no. So pwede ra jud nyo dalo ng partner ato niya nga seven one one. Copy naman sir. Ha? Okay. Sa base sa zero, zero zero, nakagawas ang eight zero eight sa gabi. So sa eight hundred. Pwede ra sad. Guys lang ako ha. Guys sa dyan na mga sir. So data. Ay makalimot pag-share palihog mga sir ha. I-share niya itong guide para ma-share na to. Okay, dito sa to ang one, two, three, four, five. Okay, mo tawag isa ka S K mga sir ha. Na ako isa ka S K. Okay, na ako'y probable sa inyo mga sir. two probables. Natay three one eight, compute niyo sir. Balik na to eight one three. Pwede ba ka eskalera nga five, five four six or six four five. Okay. So, pero bet na niyo sir, pwede ra ninyo abayan. Copy? So, gibalihan ra nato na siya ha. Try lang ninyo sir. So, basing ganahan mo na niya. So, maghatag ko karog uh, special number na to, pampaswerte na to. So, di na ako maglangay ha. Copy na. So, subayan yung guide update ni Press Vlog. Ay makalimot pagsubay mo sir. And then, syempre, palihog kog share sa toong guide update karon pampaswerte ra jud. Take note, three D N S T L ni siya. Kung sa bet niyo ani bitbita all draw ay magkalimot pag target rumble. two P M five P M mag-update ta ang akong update ana. Waiting pair and waiting combi. So, dirito sa to ang special number one sir.
Okay, nagdala guide po ni nga seven two two seven one sir. Para isin niyo namit pamaris ana, kung bet mag double, double ipalihog. Kung mo bet mag double ha. Based sa six, uh, seven six seven alas nine, so syempre nine seven seven. So naradyo na din naman sir ang seven seven. Kaya kaya kung bet mag double na niya to niaging adlaw kay one seven seven na to, no? Gi-double niya ang one seven seven one na to. So akong i-bet din mo sir kay C one two three four five. Okay, balik ko na to ato ang kombi mo sir nga zero seven two kaganiha. Okay, September five, mura gyapon na target rumble palihog. Based sa tong B G guide mo sir, natay seven two one dito. Basin mas bet niyo tong B G na to kaganiha akong gihatag sa inyo ha. Natay seven two one nga plaster dito. So nag-guide per gyapon to nga seven two two seven, pwede ra kaayo. Okay mo sir, last part sa tong main vlog karon ah uh, sir, pampaswerte na to. Ay mo kalimot pag-share palihog ha. Share niyo tong guide win or loss mo sir, naara gyapon mo din ha. So pampaswerte lang jud niya to ah. Okay? So data sa to ang So pula pa jud mo naka-join sa tong community o Y C M, click ang join button din na mo sir para ma-update mo sa to ang uh, ina-update na nga kombi. Sa level one to kombi ta. Okay? So data sa ato ang pampaswerte mo sir. Nagdala guide per mo sir nga pwede ta mag zero six six zero. Pitsa sa is ra ba di mo sir, no? zero six six zero. zero six six zero nine zero zero six. Okay, data mo sir. nine six lang ta, di lang ta mag zero six or six nine all. Namit pa maris ana parisin ninyo mo bet mo double double lang kay nakagawas naman ang seven six six seven. So base mo subay ra ang six nine seven nga double. Okay, ato niya giadlaw niya tag ko nagbet niya nine six six nga double, ha. So bet mo double lang niya, double lang niyo based sa B G guide sa seven six seven. So napakita ang nine six ha nga guide pair. So nabit pa mari sa nine six six nine parisin niyo pa mo sir. Based sa S T L nakagawas ang mo si plaster ato nine five six mo to. Murag nine five six two one sir. Okay, base mo subay sa three D. Okay, pero ang akong ibet mo sir di kasi zero nine six ko. Okay, target rumble palihog ha. So guide lang ni kanya nagpa-S T L man ni siya ganiha. So base mo subay sa three D. So kana lang, thank you, thank you kayo. Hope nga namin napilian. Ang sabit niyo diri mo sir, hospital lang although ay pag target rumble. Always remember guys, ang diri natin always sure atong combination. Kung ganahan mo abay, abay lang ninyo palihog.
Ay makalimot pag target rumble. So mag-update sa two P M, five P M ang akong i-update kay waiting for and waiting combi o sa waiting combination na to. And then syempre attach na dito dito ang B G guide na to. So thank you, thank you kayo. Bye bye. Salamat. Ay makalimot pag-click sa join button kung gusto mo join sa atong community Y C M. And then syempre ay makalimot pag-share, pag-like, pag-follow sa ato ang F B page, and then syempre pag-subscribe sa atong YouTube channel. So thank you kay Ma'am Sir. Subay niyo yung guide update ni Fresh Vlog.